Daming taba eh.
Rare steak yun, no?
Daming taba ba?
Hindi ano, well done.
Oo nga. Hindi, pero malambot naman yan eh. Malambot naman eh.
Order din ako niyan mamaya.
Hmm.
Daddy, pwede mo ba akong tulungan sa steak?
Hmm. Ako na. Wala. Ito.
Sige.
Nandito po kami sa Holiday Inn, Makati. So, mayroong fifty percent discount dito si ano, si B D O. Hmm.
P N B.
Pero hindi pala. <laughs> Sorry. So, masarap yung mga pagkain nila. Oh. Meron sila lechon, steak, tsaka beef. Ito.
Pag ako umorder ng ano,
Hmm.
well done.
Mm-hmm. Try natin itong chicken naman nila. Inihaw na chicken. Sarap din, no? Mm. Sarap. Ito naman, tanigi, ano? Tanigi steak, no?
Ayoko. Ano yata ito eh? Tuna steak?
Hmm, tuna steak.
Mm.
So, tuna steak naman to. Okay. Sarap din.
Hindi maalat.
Yan, salad po yung kakainin na. Healthy.
Tingin-tingin anak.
Mga pagkain nila dito sa Holiday Inn, no? Mga dessert nila to. Coffee. Halo-halo. May ice cream station pa sila, oh. Matatamis na crepes. So, bread. Yan, oh.
Ito. Oops. Dito tayo. Ito ay uh, sushi station. So may mga sushi sila dyan. Ayan. Ayan. Ayan, turkey ba yan?
Hindi ko alam eh.
Sige. Dito naman yung mga meat station. Ayan. Ayan siya. Oh. Papaluto ka ng uh, Mongolian barbecue. O Mongolian station pala. Doon naman sa banda ron, noodles station.
Ito, natikman mo na ito. Pucherong manok, di ko pa natikman. Pucherong manok.
So, stir fry yan. Diyan mo ilalagay. O, sige.
Stir fry tayo.
Yan, diyan ka sa mangkok stir fry. Anong paluluto mo? Ikaw nang bahala dun sa sauce, no? Sige. Kaya natin tong, anong tawag dito? Teriyaki, ano? Teriyaki. Ayan. Mm. Masarap. Oh, masarap kung may noodles to. Ah, ay, sige. Oh. Thank you. Sarap to kung nilagyan mo ng noodles. Sarap siya. Oo naman.
Ayoko to.
Oh, eh,
Hindi masarap? Hindi. Patikim. Ayoko yan.
hindi na ako kakain ng matamis pero ito na naman, kumain na naman ako. Ayan na, steak na yun. Sarap, no?
Sarap naman ah.
Mm.
Hindi ko type.
Hindi mo type? Oh, sige. Okay guys, ito naman yung ginawa natin dito. No?
Masarap naman ah. Okay na. Thank you.
Yung halo-halo natin. Yung pinaka-ice natin, yung ginawa natin dito, yung yelo. Ah, yung pinaka-ice natin, yung ice cream. Doon sa halo-halo. Oh. Ube and vanilla ice cream pinaka-ice natin doon sa halo-halo. Mm. Sarap. Mm. Oh. Mas masarap pa to sa bebang halo-halo. Okay. Order tayo ng coffee, oh. Sarap, oh. Ah, brewed coffee. Sarap ng brewed coffee nila, puro. Ito. Yan. Dito po kami kumain sa Holiday Inn and Suites Makati. Diyan sa Flavor Restaurant. Ayan. Tayo dito.
Ayan siya. Diyan? O, diyan ka sa Japan? O, Japan Town. O. Diyan ka sa Japan Town. So, sa Japan Town, meron Curry House. Mitsuwado Ramen. Ito, ano naman to? Shaburi and Kentan Buffet. Okay. Omniverse Museum. Maraming tao dito. Ayan. Ay, miss, anong meron dyan?
Wala, wala namang ride.
Ah, okay. Mga wine nila dyan. Mm.